What's up mga tol, kung nagkikrave ka nga sa Lomi Batangas, so meron nga ako natagpuan yan dito lang sa Loneza Batangas Food Hub na matatagpuan nga dito lang yan sa Taguig City. Dahil pure Batangueña yung mga nagluluto dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, ito yung mga menu nila, i-screenshot nyo na lang. At sa sobrang sarap nga na lomi nila dito, eh meron kaming mga nakasabay dito ng mga taga-ibang lugar pa. At syempre, binabalikan dito yung lomi overload nila na sobrang laki at sobrang sarap. Kaya eto, eh pinahanda na namin yung mga bestseller nila dito.
Meron po kaming chicken combo sa halagang one hundred lang po siya. Ah, bali po, combo na siya ng chicken, pansit, kanin, Shanghai, at yung crispy pork ribs. Halos same lang po sila. Ang tawag naman po dyan ay pork combo. Meron din po siya na pork, rebosado, Shanghai, pansit, and veggie. At ang bestseller na Chami Tamis Anghang na ma-avail nyo lang po sa halagang one hundred ten. At kung gusto nyo naman po na overload yung toppings, magiging one forty lang po siya. Ah, combination po siya ng noodles na matamis at, ah, spicy po. Namin na authentic Loming Batangas for only one hundred thirty. Good for one po siya. Siya po yung bestseller sa Lomi kasi po good for one tapos double toppings na po siya. Ang tinatawag namin na black tostado pansit, isa din po siya sa famous na pagkain sa Batangas. Usually po sa sampung kainan sa Lo-, Batangas, siguro mga two to three store lang yung may ganyan. Ah, combination po siya ng pansit, tapos may nilalagay po na black caramel para po mag-combine yung lasa. Tapos yung, ah, toppings niya po ay rebosado, chicken and egg.
Ngayon alam nyo na, na kapag taga Batangas, eh sigurado ay masarap yan magluto dahil itsura pa nga lang nito ay siguradong gugutumin ka na at para ka nang nakapunta sa Batangas. At ito na nga yung rice meal nila. At syempre yung black tostado pansit. Syempre ito nga yung overload lomi nila dito. Ay, grabe. Overload talaga siya. Eh kahit dalawang tao, pwede talaga kayong mag-share dito kasi sobrang dami nga niya. So meron siyang Shanghai, meron siyang pork chop, meron siyang atay, meron siyang ang siomai. May itlog. Oh, yan oh guys oh. Grabe. So dahil Loming Batangas to, kailangan natin siyang timplahan ng toyo na merong kalamansi, na merong sibuyas, syempre. So durugin muna natin yung sili. So lagyan natin siya ng uh, pampalasahan natin yung sarap ng lomi nila dito. Grabe naman yun. Grabe naman. Napakasarap ng pagkaka-invent ng lomi tsaka nung sarsa. Sobrang authentic ng pagkakaluto sa kanya kasi hindi siya hindi siya maalat, hindi siya matabang. Sobrang sakto lang talaga siya. Grabe oh. Tsaka medyo ma malagkit siya, no?
Shanghai din, syempre titikman natin. Shanghai para sa piyestahan. Hop. So yun guys, ito pa yung isang binabalikan dito. Yung rice na overload package na to eh. Meron siyang pork, tapos meron siyang ano dito, lumpia, may pansit, syempre may rice na rin. Kung malakas kang kumain, eh, solve ka na dito. So tikman na natin yung lasa ng pansit, tapos netong pork na kasama. Tikman natin yung pansit. So medyo may toyo ng konti. Eh. You see? Konting rice. Wow. So sasabayan mo pa ng Shanghai. Mmm. Tinatawag nila na pansit black tostado na may kasamang chicken fillet tsaka egg. So tikman din natin siya. Grabe oh. Talagang dito ka lang makakita ng black na pansit. At medyo dry siya pero goods. Hindi rin siya maalat. Saktong-sakto lang din yung lasa niya. Yan. Samahan natin ng ano. Mm. Chicken fillet. Loneza Batangas Food Hub. Search sila sa Google tsaka sa Waze. At dito na kayo didiretso noon sa mismong store nila. Kaya ano pong hinihintay nyo, tikman nyo na din yung pambato nila dito, overload tsaka itong napakasarap na rice meal nila na napakadaming toppings. So, goods to para sa akin. Let's go!